Maraming argumento ngayon sa pagpapasa ng divorce bill dito sa bansa, lalo pa at ang Pilipinas lamang sa buong mundo ang walang diborsyo maliban sa Vatican City. Narito ang mga artista at celebrities na sang-ayon at hindi sang-ayon sa divorce bill. The Philippines Showbiz List presents Celebrities na Yes at No sa Divorce Bill. Jinggoy Estrada. Ang aktor at senador na si Jinggoy Estrada ay naglabas ng kanyang pagtutol sa panukalang batas at sa halip ay inirekomenda ang paghahanap ng ibang opsyon para sa pagpapawalang bisa ng kasal. Binanggit ni Jinggoy na nagsumite siya ng isang panukalang batas noong fifteenth Congress na nagtatakda ng ilang indikasyon ng kakulangan sa kakayahang psikolohikal bilang isang batayan para sa pagdeklara ng pagpapawalang bisa ng kasal. Bilang isang Katoliko, sa halip ng diborsyo, bakit hindi nga raw pag-aralan kung paano mapapadali at mapapagaan ang proseso ng pag-anal ng kasal? Vice Ganda. Sa mga nakalipas na taon, naging vocal si Vice Ganda sa pagsusulong ng mga issue sa lipunan. Bilang bahagi ng kanyang pangako sa sosyal na advokasya, ibinigay ni Vice na kanyang suporta sa kilos para sa legalisasyon ng diborsyo sa Pilipinas. Ang kanyang pagsang-ayon sa layuning ito ay malinaw na ipinakita sa isang kamakailang episode ng It's Showtime. Doon, hinahayag ni Vice ang kanyang pagnanais na mapasa ang divorce bill. Pia Wurtzbach. Si Pia ay naging vocal sa pagsuporta sa pantay na karapatan, kabilang ang kasal para sa parehong kasarian, akses sa ligtas na aborsyon at maging sa diborsyo. Sa kanyang Instagram story noong twenty twenty-two, ipinahayag ni Pia ang kanyang panghihinayang sa pagtanggi sa mga panukalang batas na layuning magtaguyod ng pantay na karapatan at karapatang pantao, kabilang ang diborsyo. Carla Abellana and Maggie Wilson. Ipinahayag ni Maggie ang kanyang suporta sa divorce bill sa pamamagitan ng kanyang mga Instagram stories, kung saan ay ibinahagi niya ang pahayag ni Maxene Magalona na "We deserve divorce." Matatandaan na naging masalimuot ang kinahantungan ng hiwalayan nila ni Victor Consunji noong twenty twenty-one. Samantala si Carla Abellana ay kilala hindi lamang sa kanyang advocacy for animal welfare, kundi pati na rin sa kanyang pag-aalala para sa kapakanan ng mga Pilipino at kanilang mga relasyon. Dahil sa kanyang karanasan sa divorce kay Tom Rodriguez, sinusuportahan ni Carla ang panukalang batas ukol sa diborsyo sa Pilipinas. Nag-iwan din siya ng suportadong komento sa Instagram post ni Maxene advocating for divorce. Anne Curtis. Hindi nagpigil si Anne Curtis na maglabas ng kanyang saloobin sa inilabas na resulta ng botohan tungkol sa pananaw ng mga senador sa divorce bill kamakailan. Sa inisyal na survey, makikita sa kumontra sa nasabing panukalang batas si Senate President Chiz Escudero, Senator Francis Tolentino, Senator Joel Villanueva, Senator Ronald Bato de la Rosa at Senator Jinggoy Estrada. Sa X, agad na ibinahagi ni Anne ang nasabing balita at nagdagdag ng sarcasm sa kanyang caption sa pagsasabing puro lalaki yung nag-no na sinamahan niya pa ng laughing tears emoji.
Ito ay hindi ang unang pagkakataon na ipinahayag ni Anne ang kanyang suporta para sa divorce law sa Pilipinas. Ang kanyang pagiging bukas sa mga isyu ay umaabot sa iba't ibang plataporma kasama ng kanyang papel bilang host ng It's Showtime. Sa isang casual na usapan kasama ang co-host na si Vice Ganda, hindi nag-atubiling ipahayag ni Anne ang kanyang pag-asa para sa pagpasa ng divorce bill na sinasabi, sana mapasa muna ang divorce bill. Kim Chiu. Si Kim Chiu na ang mga magulang ay naghiwalay nang siya ay siyam na taong gulang pa lamang ay sumasang-ayon sa divorce bill. Sa isang interview noong twenty fifteen, na rin nakatanungan niya na kung hindi na masaya ang mga magulang, bakit pa magpapakahirap ang mga ito? Kung hindi na nga daw nagmamahalan, bakit pa magtitiis? Para sa kanya, parang mas maganda na lang na maghiwalay ang mga ito para mas malinaw sa mga bata. Kaugnay nito, sa presko ng serye niyang Linlang noong twenty twenty-three, sinabi ni Kim na para sa kanya na pag-usapan ng pampubliko ang isang kontrobersyal na paksa tulad ng divorce bill sa kaugnayan sa mga halaga at kultura ng Pilipino ay maaaring magkaroon ng kaunting kahirapan. Ngunit binigyang diin niya na oras na para sa mga Pilipino na tanggapin ang makabagong panahon. Paulo Avelino. Sa parehong panayam, katulad ni Kim, nagpahayag din ng pagsang-ayon sa divorce, nagpahayag din ng pagsang-ayon sa divorce bill ang ka-love team niyang si Paulo Avelino. Ayon kay Paulo, at the end of the day, dapat na sumabay sa makabagong panahon. Lahat anya ay umuunlad ng mabilis, lahat ay nag-i-innovate sa napakalaking paraan. Dapat din daw na baguhin ang ating mga batas at pananaw ng naaayon sa panahon ng hindi nakakalimot sa ating kultura at pagkakakilanlan bilang mga Pilipino. Claudine Barretto. Sa isang press conference noong twenty fifteen, ay nagpahayag si Claudine ng kanyang suporta sa pag-legalize ng divorce sa Pilipinas. Alam na alam niya ang pinagdadaan ng hirap ng pagpapawalang bisa ng kanyang kasal kay Raymart Santiago. Maikling pahayag ni Claudine, "Ako din talaga, mas okay din yung divorce. Kahit na Christian ako, it's very painful." Robin Padilla. Isa nga sa nangunang celebrity na pabor sa pagpasa nito ay si Senator Robin Padilla. Sa isang pagdinig, binigyang diin ni Robin ang inihain niyang divorce bill ay hindi layunin na sirain ang kabanalan ng kasal, baliwalain ang halaga ng pamilya, kundi sa halip layuning protektahan ang mga nasa loob ng mga hindi na maaaring maayos at mapanakit ng mga pag-aasawa. Anya, ang mga kasalukuyang batas ng bansa ay hindi sapat na nag-a-address sa mga komplikasyon na kinakaharap ng mga pamilyang nabuwag. Ayon kay Robin, ang diborsyo ay maaaring magbigay ng legal na proteksyon sa mga pamilya kung saan ang pagmamahal, paggalang at suporta ay lubos nang nawala. Bagamat nais niya na tumagal habang buhay ang kasal, sadyang may mga pagsasama daw na hindi pangmatagalan dahil sa mga hindi maayos na pagkakaiba ng mag-asawa.
Inka Magnaye, ang content creator, voice-over artist at aktres na si Inka Magnaye, na kilala sa kanyang tapang sa mga mahalagang isyu sa lipunan at taboo topics, ay patuloy na nagbibigay ng pagkakataon para sa malalimang usapan na kumikilos sa maraming tao. Kamakailan lamang ang kanyang post sa X noon pang twenty twenty-one na nag-uukit sa kanyang mga pananaw sa diborsyo ay nagdulot ng magkakaibang damdamin at nakakuha ng malaking atensyon mula sa mga netizen. Sa pamamagitan ng paggamit ng katatawanan, binigyang diin ni Inka na ang pagsusuporta sa diborsyo ay hindi nangangahulugang masama kang tao. Sa kabaligtaran, may mga tao na anti-divorce ngunit nagpapakita ng mga pag-uugali na nakakasama sa mga relasyon tulad ng pang-aabuso, kawalang katiyakan o pagmamanipula. Sa isang tweet, sinabi ni Inka, "I'd rather be pro-divorce and be an attentive partner than be anti-divorce pero nananapak ng asawa." Richard Gomez. Dahil naniniwala sa kabanalan ng kasal, mariing tumututol si Leyte Representative Richard Gomez sa divorce bill. Ito ang pahayag niya sa second regular session ng House of Representatives noong May twenty-two, twenty twenty-four matapos aprubahan nila ang Absolute Divorce Bill sa kanilang huling pagbasa. Sa kanyang statement, binigyang diin ni Richard na ang Pilipinas ay karamihan ay isang Katolikong bansa at pinatindi ang kanyang paniniwala na dapat ay nagsasalamin ang mga batas ng mga halaga ng karamihan ng mga Pilipino. Iza Calzado. Bagamat happily married, pabor naman si Iza sa pagpasa ng divorce bill dito sa bansa. Kabilang siya sa nag-iwan ng komentong one hundred percent sa post ni Maxene. Hindi rin ito ang unang pagkakataon na naglabas siya ng saloobin sa naturang usapin. Sa isang panayam noong twenty fifteen, bilang isang bata na ang mga magulang ay nagkaroon ng annulment, sinabi ni Iza na nais niyang sanay mas maaga nagtapos ang relasyon ng mga ito. Kung may divorce nga lang daw sa Pilipinas, sa tingin niya mas madali ito para sa kanyang mga magulang dahil sa huli, ang bata ang nagdurusa at nahihirapan. Kylie Padilla. Pabor din si Kylie Padilla na maisabatas na ang divorce bill sa bansa. Ito ay kasunod ng hiwalayan nila ni Aljur Abrenica noong twenty twenty-one. Sa X, ipinahayag ni Kylie ang suporta niya sa divorce bill sa maiksing tweet niya na hashtag pass divorce bill. Kris Aquino. Si Kris ay pabor din sa divorce, ngunit nilinaw niyang siya pa rin ay naniniwala at nagpapahalaga sa sakramento ng kasal. Para kay Kris, mas kaunti ang sakit na magkaroon ng diborsyo sa batayan ng hindi pagkakasundo kaysa sa pagdaraan sa proseso ng annulment. Bukod sa mahal ang proseso, mahirap, masakit at kailangan anyang balikan lahat ng issue na nagpasakit at nagpasira sa inyong dalawa. Ang katotohanan anya ay mga anak ang nagbabayad dahil naroon ang maruruming lihim sa mga legal na dokumento na mababasa ng mga ito.
Manny Pacquiao. Mahigpit namang tinututulan ni People's Champ Manny Pacquiao ang divorce bill. Sa isang panayam noong twenty twenty-one, sinabi niya na hindi ito pinapayagan sa Biblia. Anya ang kasal ay banal na nangangailangan ng ultimate devotion at pag-unawa para sa mag-asawa. Paliwanag ni Manny, kaya nga raw may counseling muna bago mag-asawa dahil papasok kayo sa isang lifetime commitment. Hindi ito kapag gusto mo lang okay, pag hindi ay ayaw na. Ang pag-aasawa anya ay desisyon para may partner ka sa buhay habang ikaw ay nabubuhay. Maxene Magalona. Sa isa niyang post, ipinahayag ni Maxene ang kanyang paninindigan na we deserve divorce. Kaugnay nito sa hiwalay niyang Instagram post, binigyang diin niya ang madalas na sinasabing argumento na stay for the kids laban sa divorce. Nananawagan ng isang pagsusuri mula sa pananaw na ito. Kinilala ni Maxene ang pangamba na maaaring maapektuhan ang mga anak sa paghihiwalay ng kanilang mga magulang. Gayunpaman, sinabi niya na ang mga bata ay hindi lamang biktima, kundi mas lalo pa kung sila ay pilit na pinapakilos sa isang hindi maayos na tahanan na binibigyang diin ang pangmatagalang epekto sa kalusugan ng kaisipan ng mga bata na pinalaki sa nakakalasong kapaligiran.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito.
Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!